Magandang hapon mga idol. Ito po yung ginawa naming hagdan. Natapos na lahat pagka pati-patibay. Itong grills. Saka itong mga poste. Bawat dulo. Ito. Saka ito ang poste na to. Dalawa sa kilid. Yan. Saka ito. Kahit wala pang hollow block, mas mabuting meron ng tubo para matibay, para maakyatan na namin sa taas. Pwede naman ipakain to sa ano eh, pag hollow block eh. Kaya mas lalong tumibay siya. Ito po yung ginagawa namin. Tapos ito, pinumurmahan namin yung bawat kanto sa may step para tumibay. Nilagyan namin mga 12 mm. Yeah, pero naka-welding yun sa ano, sa flooring. Kasi abang yan eh. Tapos ito, yan, bubuhusan namin yan. Yung ilalim niya para tumibay itong ano, landing. Pati na ito yung hagdan. Hindi nagagalaw dahil nakabuhos na yung bawat kilid niya. Ito, tapos na. Ang sunod naman ito, paglagay ng ano, gabay. Ito na yung susunod namin gagawin. Ito, bubuhusan na namin to.